Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang mabuting balitang ating pinagninilayan ngayon ay ang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 8, versikulo 1 hanggang 3. At sa Ebanghelyong ito, ating makikita na si Jesucristo ay naglilibot sa mga bayan at mga nayon. Nangangaral siya at nagtuturo ng mabuting balita patungkol sa paghahari ng Diyos. At kasama niya ang 12 alagad at ang mga babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at sa kanilang mga karamdaman. At isang pangalan ang unang-unang tatawag ng ating pansin. Ito ay si Maria na tinatawag na Magdalena. At sa mabuting balitang ito, sinabi na siya ang babaeng may 7 demonyong pinalayas ni Jesus mula sa kanya, mula sa kanyang pagkatao, mula sa kanyang buhay. Sa kasulatan, mahalaga ang numero o bilang. Dahil sa likod ng mga numero o ng mga bilang ay malalim ang kahulugan. At ang bilang na 7 o ang numerong 7 ay naglalarawan ng kabuuan. Halimbawa, nung ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos sa paglikha, sapagkat buo na ang lahat, ganap na o kumpleto na. Kaya nga, sa buong Biblia, ang 7 ay kabuuan. At kung may isang babae katulad ni Maria Magdalena na sinakop ng 7 demonyo, ang ibig sabihin ang buong buhay niya, ang buong pagkatao niya.
ay inalipin ng madilim na kapangyarihan. At sabi ng mga ama ng simbahan, ang pitong demonyo ay maaaring nangangahulugan ng pitong malalaking kasalanan. Sa English, ito yung tinatawag nating pale gas. Ang pale gas ay isang lason. Ito ay gas na kapag nalanghap ng tao, siya ay papatayin. Ngunit ang pale gas ay tinatawag nating acronym. Ang bawat letra ay kumakatawan sa isang kasalanan. Pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Pitong malalaking kasalanan. Kapalaluan, galit, kahalayan, pagkainggit, katakawan, kasakiman, at katamaran. At ang bawat malalaking kasalanan na ito ay may mga anak at may mga inapo. Ang ibig sabihin, kapag pinamayanan ng mga kasalanan na ito ang isang tao, ang buhay niya ay wasak. Siya ay alipin ng kadiliman. At ang taong alipin ng kasalanan ay isang taong malungkot, walang kapayapaan, walang kahulugan, at hindi niya nakikita kung saan pa patutungo ang kanyang buhay. At nang nakatagpo ni Maria Magdalena si Hesukristo, nakatagpo niya rin itong napakalaking pag-ibig, mas makapangyarihan sa kapangyarihan ng mga masasamang espiritu. At pinalaya ni Hesukristo si Maria Magdalena. Hindi dahil gusto niya lamang palayain ito. Ngunit ginawa ni Hesukristo ang misyon niya sa daigdig na ito. Sabi nga sa Ebanghelyo ni San Juan na ipinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, kaisa-isang anak, namatay para sa sangkatauhan, para palayain ang sangkatauhan. Maaari natin sabihin na si Magdalena ay isang taong matagal nang nakakulong sa mga rehas na hindi nakikita. Ito ang taong nabubuhay sa kasalanan. Nais nang lumaya, gusto nang kumawala. Ngunit walang maglabas sa kanya, kaya kailangan ng susi. At ang susi ay ang pagdating ni Hesukristo sa buhay ng tao. At itong ebanghelyong ito, tayo ay kinakausap ngayon.
Nagpapahayag sa atin na si Jesucristo ay umiikot, nagpapahayag ng mabuting balita, nagpapalaya at nagpapagaling ng mga may sakit. Sa araw na ito tayo tinatawagan, sumigaw sa Panginoon. Katulad ng mga sigaw ng mga taong nangangailangan, ng mga taong nahihirapan sa Ebanghelyo, tayo ay sumigaw, Jesus, anak ng Diyos na buhay, mahabag ka, maawa ka sa amin. Kaya nga itong mga babaeng ito, si Maria Magdalena at iba pang mga babae, ay sumama na kay Jesucristo. Natagpuan na nila ang tunay na pag-ibig. Natagpuan na nila ang tunay na kahulugan ng buhay. Kahit pa nga sarili nilang mga kayamanan, sarili nilang mga salapi ay hindi na mahalaga. At ito ay itinustos nila sa misyon ng ating Panginoon. Hindi sila nanghinayang sapagkat nalaman na nila kung ano ang pinakamahalaga. At ang pinakamahalaga ay mapalaya mula sa madilim na karaan na nakaraan ng kapangyarihan ni Jesucristo. At manatili kay Jesucristo, sumama kay Jesucristo, sumunod kay Jesucristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.